Igo. <laughs> Nagkatawa na mga kadaan oy. 5 pisot ba mag-istorya na mo.
Yeah, okay.
<laughs> Ah, sige.
Yo, tanaw.
Oh, 5 pisot, istorya, istorya 5 pisot ha.
Ah.
5 pisot. Makiistorya si Migo Kulapo ni mo, makiistorya. <laughs> Nagngisi na daan si Migo Kulapo nga makigistorya ni Ingko Pisot, mga idol. <laughs> Katawa. Oy, Migo Kulapo.
Kumusta naman ka? Oh?
Kumusta?
Ah, pusaka lang yapon. Oh, tanawa ko, tayo na ko.
Ay, Ha?
Di ni mo, migo.
Matahol pa ko tayo.
Sa tanaw na ko, gwapo kayo ka.
Ah!
Ah.
Nagkaupo lang ng imong ulo, migo.
Oh, tanawa, tanawa ta.
Na.
Isuoy ra ko na og horse shampoo, migo.
Hisuy ka ng horse shampoo.
Angag.
Ah,
Kay manimahot ang utiton.
siya shampoo sa kabayo.
Oh, pataas.
Para maulian imong ulo.
Patubo man sa buhok Migo.
Oh, pwede.
Ikaw, migo, ay joke ra.
Joke ra di ay.
Ah.
Tagaan di kag trabaho, migo.
Lani trabaho.
Ay, tagaan di kag trabaho kay murag wala siguro kakauyo na ng trabaho nimo diha.
Amor.
Oh, gagmay ka kita, amigo.
Balingit kuno kay ka.
Dakit, migo.
Burkag unggoy.
Ah.
Agtas dakit.
Ako, okoy kabo.
<laughs> Joke ra. Dati no. <laughs> Unggoy ni Ingko Pisot.
Ang akong ipatrabaho nimo, sayon ra kayo.
Sayon ra.
Ah.
Pwede ra sayon na imong trabaho.
Sayon na ra.
Sus, dako ra ba ning sweldo, migo?
Oh, okay kayo.
Wala problema.
Ani lang, migo, pakyawan na lang, pakyawan.
Oh, pakyaw na ko.
Pakyawan nimo.
Nimo 5 Ah,
5 mil.
Di ba na city?
migo, may siguro gini kapta ko sa
Ah, di man kapta ko sa kadlaw ni.
Di, city mi. Ah, city lang.
Apa tama?
Ikaw na si Manoy Cris TV.
Oh, Untawan.
Oh. Oh.
Ang imong trabaho, na ako'y napo ka itoy, migo.
Itoy, itoy zero.
zero ba?
Oh.
Nabuutan man tong itoy na ko sa ero.
Ah, buotan, buotan. Hindi ma
Oh.
Ah, imong pakyawon, migo, imong pakyawon.
Pakyawon nimo.
Pwede daghan ng purgas, migo.
Daghang purgas.
Oh, pwede daghan ng purgas.
<laughs>
Napo ka itoy, migo, imo nang hingutan. Oh, kung wala na na'y kuto, migo, tagaan di ka og 5 mil.
Oh. Just 5 mil.
Lang, oy, kay
Ako'y bahala na.
Hingutan.
Ako'y bahala na.
Ah, wala na ni kuto, migo.
Why problema?
Ah.
Oh, ako na'y bahala na. Paunan ako.
Ito lang si Manoy Cris TV.
Ugma, ugma.
Makakwarta og
Oh, ugma lagi.
Easy money ra.
Easy money gani.
Oh.
Hingutan.
Ko sa kadlaw, work wa kay singot na migo.
Maawa gyud.
Ako na'y bahala.
Akong itoy.
May bala.
Pwede daghan ng purgas, migo.
Daghang purgas.
Ah, sus.
Ora to kabuok na po.
Tapo.
Ah, napo. Bisig atong gingiyon.
Pagkapit. Ah,
Why problema?
Ay, isa na yung vulcanizing, kausara
Kausar kadlaw biyahe sa kunong vulcanizing.
5,000.
Easy money 5,000.
Oh. Oh, okay kayo.
Oh, sige, sige. Babay na ko no.
Si kastoryan mo sa offer, migo, porte si Yuna.
Eh, dawato na ko.
Ya, hingutan nimo tagsa-tagsa ka ero.
Di, ko ang iyang kuanan na nga kwaon niya. Way hingoto na ako ah.
Unsa man nimo?
Oh,
Ligoon mo.
Nara ko'y chemical nga ipahid nga.
Duda ko nimo og ligoon nimo city magkabulingit ng iro sa city.
Ah, di, dili at city.
Unsa man day?
Mga anyoy. Sa pagtantang
Basig kaning binaho sa lubi.
Ah, di na binaho sa lubi, oy.
Manok, ah, sa iro. Unsa man day na, amigo?
Ha?
Insect choke no.
Tagok sa nangga imis ka nimo.
Dili ka na maupaw, amigo, mahurot ang balhibo ana, amigo.
Di na mo po. Pulgas may atong kuan among gisgutan.
Atoy. Ah, sige.
May kuan na ako'y mupahid na tanaw na
Ah, okay. Ingna, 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 si Ingko Pisot diri, ingna.
Oh,
Ingna. Ingko Pisot.
Di na kabtag Tunga sa adlaw.
Hapde. <laughs> Sa isipan ni.
Ako na luwason.
Oy. Purti naghana.
Ah, ugma na.
Animal lover man ni si kuan Ingko Pisot. Oh, ganahan ni siya.
Okay.
Sige, sige.
Way problema Ingko Pisot.
Ingna, ingna, ugma. Ah, ugma, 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 ugma.
Ugma na.
Ugma, ugma, ugma. Sige, sige.
Sugda na na tong milagro.
<laughs>
Nga ay.